Guys, hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay meron na naman tayong ginawa ulit na bagong Beyblade na naman ulit. So ayan po yung nagtatalon-talon yung Beyblade. So ayan po kasi nung isa kong video nun, nung kulay blue pa lang tong ano na to takip. So ayan po, ngayon ay pinalitan ko na. So ayan po. So ito na, kulay green na. So pag kinalas mo siya, ito yung lalabas. Ayan. Ayan po, dinikitan ko na rin po siya ng glue. Pati ito meron pa, dinikitan ko pa siya ng glue. Ayan. Okay, tara, ikabit na natin. Ayan, nakabit na. So tetestingin natin dito eh, kasi nung hindi to naka-video na tinesting ko to na bumangga to sa trompo, bigla na lang tumalon ng mataas. So ayan po. So kasi dahil dito guys, guys, kasi itong ano na to, itong Beyblade na to na tumatalon, kaliwa yung ikot. So ayan po pag ganito. Kasi pag halimbawa kasi pag bumangga dito yung Beyblade, dito sa ano na to, sa may ano ng takip na yan, bigla na lang yan makakalas. Tatalon yung Beyblade ng mataas. So tara, let's do it. Itatry natin. Ayan. So tara, let's do it na. Natin lalagay yung video para makita yung ano, yung pagtaas ng talon ng Beyblade. Tara, let's do it. Kitang-kita ba yung stadium? Ayan, so ito na. So tetestingin na natin. Ito yung launcher niya pero putol yung kanyang ano, hilahan. Tara, let's do it. Ayan. Ayan na, tingnan mo mabuti. Okay, okay, isa pa, isa pa. Kailangan tumalon to ng, mal ng mataas. Na-post muna natin. Natin. Ang ating stadium. Ayan, so tara, testingin na natin ulit. Hindi pa tumatalon eh. Ayan na. Okay, sayang malakas na yung bangga. Ulitin natin. Okay, ulitin natin. Okay, Ulitin natin ulit. Ayaw pa tumalon ng Beyblade, so ulitin pa natin. Ulitin natin. Kailangan tumalon na yung Beyblade. Go! Ulitin natin. Okay. Kunti ng laban. Okay, okay. Isa pa. Ulitin natin. Click.
Konti na lang.
Tagal naman jumamp guys. Grabe, ang tagal tumalon. Oh my God, ang tagal talaga tumalon ng Beyblade. Go! Oh my God! Grabe! Oh my God! Bigla na lang tumalon yung Beyblade. Grabe! Oh my God! Grabe! Oh my God! Bigla na lang tumalon yung Beyblade. Grabe! Tumalon! Tumalon yung Beyblade. Okay, isa pa. Ay lang, bigla na lang umano. Ang grabe, tumalon yung Beyblade. Ay, isa pa. Go! Ay, isa pa, isa pa. Pag bumangga yan kasi dito, pag bumangga kasi dito yung Beyblade, bigla na lang yan makakalas, tatalon. Grabe eh. Go! Isa pa. Isa pa, isa pa. Pa. Click natin.
Yung layo ng ginawa.
Pa. Tagal tumal. Uy, my God! So, ayan po guys, grabe. Pa. Tagal tumal. Uy, my God! So, ayan po guys, grabe talaga ang taas ng talon. So, ayan po, grabe oh. So, ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So, i-like and share and Subscribe mo ko guys. Lang. Wait lang, kakabit ko lang. Ano ba yan? Hindi ko pala. Bigla na lang tumalon yung Beyblade. So ayan po guys. Wait lang, wait lang. Yan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So dalawang beses lang tumalon. So ayan po. Yung isa naman ay ano ay maraming ano yata spin uh, ano wait lang, spin ano uh, spin finish. So ayan po. Bye. Grabe, biglang tumalon na yung Beyblade.